Ano ang kinabuhi din sa baybayon, guys. So, ang baybayon, guys, sa San Agustin, perting lamia. Oh, sinaw. Amis lami baybay, guys. Oh, sa San Agustin Norte, guys. Oh, Purok Lanzones 3, guys. Oh, mga paambot, guys. Ang dagat, guys, linawi. Oh, naay mga tao. Gwapo ba, guys, ang baybay karon, guys, kapunon. Grabe ka hamis. Hamis pa sa kang manang. Kana, guys, pana siya kana, guys, Mangkagangi, guys, na area. Oh, Mangkagangi na siya, guys. Oh, gwapo, guys. Dulong na nga to amigo, guys. Oh. Ini sila kuman, guys, ang kinabuhi nga rin sa mga batanon, guys. Pag human yan sila basketball, mintras wa pa'y klase. Ambot kung nang eskwela po ni sila, guys. Oh. Namailay ni sila, guys, namailay. Ingani ano ay mga batanon nga hip kung way uyab, mamailay dakan, guys, kay sa mga uyab. Sige tara ingon, guys, magpa ipa-vlog vlog pag human pag video, guys, di gani mga tubang oh.
What's up, Manny Pacquiao?
Tara, guys, so neat yan siya, guys, neat. Na neat. Guys, so na pero tanawa, guys, ano yung kuha ko man, guys, oh. Dati na guys kuha, guys, oh. Oh, dagko agod dok. <laughs> Dagko, guys, mga puhang puti. Oh guys, so mo na yung gaybira, guys, so gipambitok, guys, so ay kusog. Ay nauns. Way klaro, guys, ang ihila ko ang guys, oh. <laughs> Isumpay. Tuangat lang sa atbang, guys, oh, sa atbang. Ang kuha na mo, guys, duha pa kabuok. Duha pa. Ya mailay tara sila, guys, pero kilid dili mo ato sa laom. Di ba ka pwede nga to?
Ha?
Di ba pwede?
Bawal mo.
Oo. Oh, pwede ko basta depende lang sa mata.